Gandang araw po sa ating lahat. Ako po si Joseph, ang Bible Reader. Basahin po natin to. Ang paghahalintulad ni Jesus sa kaniyang sarili sa puno ng ubas. Ang sabi ni Jesus, ang ama niya ang magsasaka, siya ang puno ng ubas at ang mga sumusunod sa kanya ay mga sanga. Sa John fifteen, one to ten. Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang magsasaka. Ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng salita na sa inyo'y aking sinalita. Kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo, gaya ng sanga na di makapagbunga sa kaniyang sarili maliban na nakakabit sa puno. Gayon din naman kayo, maliban na kayo'y manatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang mananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa. Kung ang sino man ay hindi manatili sa akin, ay siya'y matatapong katulad ng sanga at matutuyo at ma- mga titipunin at mga ihahagis sa apoy at mga susunog. Kung kayo'y magsipanatili sa akin at ang mga salita ko'y magsipanatili sa inyo, ay hingin ninyo ang anumang inyong ibigin at gagawin sa inyo. Sa ganito'y lumuwalhati ang aking Ama, na kayo'y magsipagbunga ng marami at gayon kayo'y magiging aking mga alagad. Kung paanong inibig ako ng Ama, ay gayon din naman iniibig ko kayo. Magsipanatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, ay magsisipanahan ako, magsisipanahan kayo sa aking pag-ibig, gaya ng aking pagtupad sa mga utos ng aking Ama, at ako'y mananatili sa kaniyang pag-ibig. Paano tayo mananatili sa puno ng ubas o kay Jesus? Ang sagot, sa pamamagitan ng pagsunod sa kaniyang mga utos. Ano ang mangyayari kapag hindi natin sinunod ang mga kautusan ni Jesus? Matutulad tayo sa sanga na naputol at matutuyo. Pagkatapos ay gagatong sa apoy. Sa madaling salita, sa impyerno ang kahantungan ng mga hindi susunod sa mga kautusan ni Jesus at ng Ama. Kung di pa po kayo nakasubscribe, paki-subscribe na lang po. Salamat, yun lamang po. Sana po ay may natutuhan tayo.